Magandang araw mga kapantasya! Welcome ulit sa ating channel. Kasama niyo pa rin po ako, ang inyong tagapagsalaysay, Miss Ina. Tayo ay makikinig sa isa na namang liham na ibinahagi sa atin ng ating kapantasyang si Evo. At ang kwentong ito ay pinamagatang Lalaki, Niloko ng Fiancé, Nagpabuntis sa Iba. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Evo. thirty-four years old na ako, hindi ko tunay na pangalan. Tapos ako sa kursong Bachelor of Elementary Education at kasalukuyang nagtuturo dito sa malapit na eskwelahan sa amin. Meron akong nobya. Limang taon na kami at magaganap na sana ang kasalan namin itong susunod na buwan. Ngunit hindi ko inasahan na mayroon palang madilim na sikreto na tinatago ang nobya ko. Magandang babae si Myrtle. Matangkad at kayumanggi ang balat. Bukod sa pagiging malapit nito sa pamilya, ay ang pagiging mabuti nitong babae ang nakabihag sa akin. Noong araw na nakita ko pa lamang siya, ay aminado na ako na siya na ang ihaharap ko sa altar. Sa limang taon namin sa relasyon, wala kaming ganun kabigat na problemang pinagdaanan. Dahil na rin siguro sa naiintindihan namin ang sitwasyon ng bawat isa. Hindi rin ako yung tipo ng nobyo na seloso. Kaya kahit umaalis si Myrtle ng walang paalam, ay walang kaso sa akin. Dahil malaki ang tiwala ko rito. Kahit marami ang nakakaalam dito sa lugar namin na malapit na kaming ikasal ni Myrtle, ay marami pa rin ang nanliligaw rito. Yung iba pa nga ay may mga magagarang sasakyan. Isang taon na ang nakalipas nang lumuhod ako sa harapan niya at sinuotan ng singsing ang daliri niya sa harap mismo ng aming pamilya. Nitong mga nagdaang buwan ay masyado kaming naging abala para sa magaganap na kasalan, kaya hindi na kami gaanong nakakapag-usap ni Myrtle. Pero naiintindihan ko naman dahil mayroong trabaho si Myrtle at alam ko rin na abala siya sa mga gaganapin sa kasalan. Kahit limang taon na kami ni Myrtle, ay hindi ako sumobra sa limitasyon ko. Nirerespeto ko ang desisyon niya na walang mangyayari sa amin hanggang sa maikasal kami. Relihiyosa rin kasi ito.
Wala namang kaso sa akin yon dahil yon rin naman ang gusto ko. Hanggang halik lamang ang nagagawa namin pero kontento na ako. Naniniwala rin kasi kami ni Myrtle na dapat dalisay pa ang babae kapag ihaharap ito sa altar. Sa limang taon na nasa isang relasyon kami, ay naramdaman ko naman ang pagmamahal sa akin ng nobya ko. Pati ang pag-aalaga nito sa akin. Umattend na kami ng wedding ceremony, halos ayos na ang lahat. Kung maari lamang na ngayong araw na kami ikasal eh. Kaya lang, kailangan naming sundin ang nakatakdang araw para doon. Isang linggo bago ang aming kasal, ay naisipan kong sorpresahin ang nobya ko sa kanyang kondo. Medyo matagal na rin kasi na hindi kami nakakalabas. Dahil nga pareho kaming wala ng oras sa isa't isa. Kaya isang gabi ay bumili ako ng isang bouquet na bulaklak at mga donuts dahil paborito niya yon. Hindi ko ipinaalam sa kanya dahil gusto ko nga siyang sorpresahin. Mayroon akong access sa condo ni Myrtle dahil nga pareho naman naming pinundar yon. Kaya lang, siya lamang ang nakatira doon dahil nasa bahay pa rin ako ng magulang ko. Dahil wala namang ibang nakatira doon kundi ako lang. Meron din namang asawa na ang mga kapatid ko kaya ako na lang ang naninirahan dito. Bukod doon, malapit ito sa paaralan na pinapasukan ko. Doon ko nga balak na itira si Myrtle dahil maganda naman ang naipamanang bahay sa akin ng mga magulang ko. Nasa biyahe na ako papuntang kondo. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Hindi naman ako ganito kakinakabahan kapag sinusorpresa ko ang nobya ko noon. Parang may kakaiba sa ngayon na hindi ko maintindihan. Pagkababa ko sa sasakyan, ay dumiretso na agad ako sa ika-anim na palapag ng building. Nasa harap ako ng pinto, inayos ko ang damit ko bago tuluyang buksan ang pintuan. Ngunit kakaibang ingay ang sumalubong sa akin. Babe, make it faster. Hindi ko alam kung anong lakas ng loob ang dumapo sa akin para tuntunin ang pinanggagalingan ng ingay. Sa medyo kadiliman na bahagi ng kondo sa may sala, sa may sofa, nakita ko ang nobya kong nakikipagtalik sa iba. Hindi sila natinag sa kanilang ginagawa. Hindi siguro nila nararamdaman ang presensya ko. Sarap na sarap sila sa mga kababuyan nilang dalawa, kaya hindi nila alam na pinapanood ko na sila. Bend more, babe. I love it when you're behind your back. Matagal na pala nila itong ginagawa. Nice one ah, sabi ko. Dahil rito, natigilan silang dalawa. Pawis na pawis silang tumingin sa akin. Abalang-abala si Myrtle na itago ang hubad niyang katawan.
Samantalang hindi man lang nagtakip ng katawan ang lalaki, bagkus ay kumuha pa ito ng sigarilyo at nagsindi. Tila ay proud pa ito sa kanilang ginawa. Hindi ko na magawang tignan pa ng maayos ang nobya ko. Nandidiri na ako sa kanya. Binitawan ko ang hawak kong bulaklak at pagkain. Pagkatapos ay agad kong nilisan ang lugar na yon. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko kanina. Pinoproseso pa ng utak ko ang mga nangyari. Maya-maya pa ay nakita kong papasok na sa bahay si Myrtle. Pinigilan ko siyang lumapit at hawakan ako dahil galit na galit ako at baka masaktan ko lamang siya. Nakatitig lang siya sa akin na akala mo ay siya yung inapi. Kita sa mata niya na umiyak ito dahil namumula ang kanyang mga mata. Gusto kong malaman kung bakit niya yun ginawa. Sinabi niya sa akin na matagal nang nangyayari yon. Sinabi niya rin na ang lalaking katalik niya ay dati niyang nobyo. Nagmamakaawa siya sa akin na huwag ko siyang iwanan. Halos lumuhod na siya sa harapan ko. Mahal na mahal ko si Myrtle. Kaya kahit pinagtaksilan niya ako ay nagawa ko pa rin siyang patawarin. Isang linggo na lang ay ikakasal na kami. Nakikita ko na bumabawi sa akin si Myrtle at inaamin ko rin na wala na akong tiwala sa kanya sa tuwing aalis siya. Parati kong naiisip na lolokohin na naman niya ako. Nauuwi lang sa pagtatalo namin ang pagseselos ko. Gabi-gabi kong iniisip ang araw ng kasal namin. Hindi ko alam. Hindi na ako sigurado kung dapat pa ba namin ituloy ang kasal. Dahil habang nalalapit ito ay para akong sinasakal. Kahit napatawad ko siya, ay hindi ko magawang ibalik ang dating pagtingin ko sa kanya. Dahil sa tuwing titingin ako sa kanya, nakikita ko ang babaeng hubad habang nakikipagtalik sa iba. Tatlong araw bago ang kasal namin, ay nagkulong na ako sa kwarto at natuto na rin akong uminom. Hanggang sa dumating na sa puntong nahahalata na ako ng pamilya ko. Tinawag na rin nila si Myrtle para patigilin ako. Pero kahit siya ay hindi niya na ako mapigilan. Tinanong niya ako kung ano daw ang dapat niyang gawin para patawarin ko siya pero hindi ko masagot. Dahil kahit ako ay hindi ko alam kung paano ko tatanggalin sa isip ang panloloko niya sa akin. Dumating na kami sa puntong naghubad na siya sa harap ko. Yun na lang daw ang naisip niyang paraan para mapatawad ko siya. Nung nakita ko ang katawan niya ay sakit lang ang naramdaman ko. Sinimulan niya akong halikan, ngunit hindi ako gumaganti. Pinagapang niya ang kanyang mga halik sa panga hanggang sa leeg ko. Parang hindi ko kilala ang babaeng nasa harap ko. Ibang-iba siya sa babaeng nakikita ko. Binaba niya ang halik sa balikat ko hanggang sa matanggal niya ang t-shirt ko.
Tatanggalin niya na rin sana ang sinturon ng pantalon ko pero pinigilan ko ang kamay niya. Napatigil siya sa ginawa ko. Gusto ko siyang gantihan. Gusto kong iparamdam sa kanya yung gigil ko hindi dahil sa katawan niya kung hindi dahil sa katangahan ko. Gusto kong burahin sa isip niya lahat ng halik na ginawa nila, pati mga pagsisiping nila pero hindi ko kaya. Tinulak ko siya. Sinabi ko rin sa kanya na magbihis na siya at umalis na. Kinabukasan sa kasal namin akala nila ay ayos na ang lahat sa amin. Sobrang sakit ng ginawa ni Myrtle sa akin. Durog na durog ang puso ko. Alam kong buntis siya. Sinabi niya yun sa akin kagabi bago siya umuwi. Nakiusap rin siya sa akin na kung pwede ay akuin ko ang bata dahil kahihiyan yon sa pamilya. Kasal na namin ngayon pero hindi pa rin ako kumikilos para isuot ang groom suit ko. Masyadong masakit ang mga nangyari. Tumutunog na ang telepono ko ngunit hindi ko yon sinasagot. Hindi ako sumipot sa kasal namin ni Myrtle. Alam kong malaking kahihiyan yon, pero para sa akin, niligtas ko lamang ang sarili ko. forty years old na ako ngayon, walang asawa. Hindi ko na rin kasi nagawa pang kumilala ng iba dahil nag-iwan ng malaking pilat sa akin ang ginawa ni Myrtle. Iniisip ko na, iniisip ko na baka lokohin lang ako ulit. Pagkatapos ng araw ng kasal sana namin ni Myrtle, ay nagalit sa akin ang pamilya niya. Dumating pa sa puntong sumugod sila sa akin sa bahay at tinatanong ako kung bakit. Ngunit kahit kanino ay wala akong pinagsabihan sa naging problema namin ni Myrtle. Ngunit paglipas ng isang buwan ay nalaman ng pamilya niya na nabuntis siya ng ibang lalaki. Sa ngayon, ang balita ko na lang ay kasal na silang dalawa ng lalaking nakabuntis sa kanya at meron silang limang anak. Nalaman ko rin na niloloko lang rin si Myrtle ng asawa niya. Hanggang dito na lang po ang istorya ko. Masaya ako sa pag-iisa ko dahil panatag ang loob ko. At hindi ko iniisip na niloloko ulit ako. Maraming salamat, Kapantasya. Lubos na gumagalang, Evo.